Kaya mapagpalang gabi. Narito pa ako sa rooftop at hand pollinate ko itong flower ng dragon fruit ko. Talagang nagtuloy siya, oh. Mulaklak dito sa bandang ibaba. Ito yung puno niya. At meron pa yan isa rito. Actually, meron pa yan dito na ano lang, nanilaw, kaya tinanggal ko na. So hindi ko alam kung anong variety ito, pero parang hindi siya Vietnam White kasi magkalayo ito kasi yung female, kung di ako nagkakamali. Ito yung male. Yan, hand pollinate natin siya para sigurado tayo kung ito ay self-fertile. Sana magtuloy. Ito yung mga pollen. Pero marami yan dito. Yun, oh. Ano kaya makukuha yan? Yan. Lagay natin siya dyan. Pagkatapos, babalutin ko to ng plastic. Kasi baka umulan. Kaninang hapon, malakas ang ulan dito at na yung ibang dragon fruit ko, sabi nung anak ko ay tatlong puno yung tumumba. Kaya naputol yung ibang cuttings o ibang branch. Gagawin ko na lang cuttings, itatanim ko siya. Meron akong palora, sayang naputol yung dalawang branch niya. Ayan, oh. Okay na siguro yon. At kukuha na lang ako ng pollen. Meron ako ritong lalagyan at brush. So, kukunin natin ito. Yung nandun, napakarami. Hindi ko makuha yung nasa ano eh. Ayun, dami.
Sige na, ano mo, cut mo na. Maririnig masyadong malakas. Banat ka na naman, boy.